Frat boys na aresto sa pagpatay sa initiate. Itong mga frat boys ay nakasuhan ng first-degree hazing matapos nila mapatay ang 19 anyos na University of Albany students na si Trevor Duffy noong nakaraang taon. Noong November 15, isang hindi opisyal na fraternity na ang Zeta Beta Tau ay nagsasagawa ng annual pledge initiation. Pinuwersa nila si Duffy na tunggain ng mahigit isang litro ng vodka na nagtaas sa blood alcohol level niya na hanggang .583 na pwede ikamatay ng tao. Si Duffy ay nawalan ng malay sa banyo ng frat house. Isa sa mga frat brothers na si Keith Rosengarten ay tinignan si Duffy habang ang isang babaeng estudyante ay chinek ang binata sa sahig na walang malay. Sinabi ng babae kay Rosengarten na si Duffy ay natutulog lamang. Pagbalik niya matapos ng isang oras, naging asul na ang mga labi ni Duffy. Siya ay kinabahan. Nang sinabihan niya ang mga frat boys na tumawag ng 911, ang mga binata daw ay nag-aksaya ng oras sa pagdebate kung dapat ba sila tumawag ng mga otoridad. Sa huli ay tumawag din sila ng ambulansya at sinugod si Duffy sa ospital. Namatay siya matapos ang 2 araw dahil hindi na dinaluyan ng oxygen ang kanyang utak. Sa 5 frat brothers, 2 sa kanila ay dating estudyante ng university. Lahat sila ay nasampahan ng Class A misdemeanor. Ang mga magulang ni Duffy ay dinemanda ang University of Albany.